So, ayun. <clears throat> Yan, kagabi. Ginawa na natin to. Ito. Ito yung para sa ilaw. So, papaliwanag ko lang paano ko ginawa ito. So, tatlong relay kasi meron tayong high and low nito at saka yung mix. So, three mode siya. Tapos, pwede mo siyang lagyan ng pass light actually. Ganun din naman yung sa mga iba kahit wala silang uh, mix, no? Pero ito sa akin, tatlong relay ang ginamit ko. Ito, ito tatandaan nyo, uh, pag gagawa kayo nito, uh, meron kasing number code ang mga relay, no? May number code ang relay. Tignan natin dito. Uh, Yan, ito yung relay. So meron siyang number code na sulat nyo na lang. thirty, eighty-six, eighty-five, tapos eighty-seven yung ito tapat ng thirty. And meron tayo ditong eighty-seven A, no? So itong gitna, ito yung sa five pin ah, kasi meron mga four pin. Although meron din naman na ginagamit na four pin, uh, four pin relay, tinatanggal na nila to sa gitna. So ito ay active. Ibig sabihin, pag nag pag nag-power source ka sa thirty, ito active na to. Okay? Sa eighty-seven dito sa taas, eighty-seven din to, remember eighty-seven A, eighty-seven. So pag nag ano ka sa taas, pag pindot pag uh, nagpindot ka sa switch, saka na palang ta-transfer dito sa output. So parang magki-click siya ganun sa eighty-seven dun sa taas. Kaya tumutunog to pag pinipindot. Yan. So ganito ang ginawa natin. Sana makita nyo. Yan.
So, eto na nga, gumawa na nga tayo ng diagram para mas maintindihan natin ang paggawa ng ating connection ng M D L sa ating mga motor. So, etong setup na to ay tatlong relay na which is ito yung ginamit ko sa A D V one sixty. At yung kanyang M D L is Senlo T plus one. No? Meron lang ang Senlo na gantong klaseng M D L, no? I, I, itong specific model lang na to ha. Uh, meron lang siyang yellow, white, at saka mix, no? Yun yung sabay yung yellow at saka white. And depende sa inyo, pwede nyo rin baliktarin kung alin ang magiging high and low nung kanyang ilaw. Kung gusto nyo yung low yung puti or high ang dilaw or vice versa or baliktaran. So, eto, para mas maintindihan natin, tatlong relay. Ang kagandahan sa mga relay ngayon, kahit anong brand, is ano siya, standard to, standard tong mga code na to. So, eto. So, yung number thirty natin is connected yan sa battery na may fuse. Okay? Lalagyan natin ng fuse para just in case na magkaroon ng problema, eh, puputok lang yung fuse. Hindi madadamay yung ibang accessories or yung ating battery. Hindi masisira ang ating motor. Mas malaki, mas malaki ang gastos natin pag nasira yun. Kaya natin nilalagyan ng fuse. So magkano lang naman ang fuse? fifteen pesos, twenty pesos, ten pesos, depende sa amperes. So number thirty, connected sa positive ng baterya. Kita nyo naman dyan sa diagram, nilagyan ko na ng color coding para mas mabilis nating maintindihan. Number eighty-five, so eighty-five or eighty-six, pwede mong gamitin dyan kahit alin para sa negative mo or para sa switch, no? Kahit magkabaliktad dyan, walang problema. Pero pag once na nakapili ka dyan, katulad ko, eighty-five ang ginamit ko, so pagsasama-samahin natin lahat yan since tatlong relay ang ating gagamitin. Yan ay mapupunta si number eighty-five ng relay, relay natin na papunta sa negative ng battery. So next, dito na tayo magkakatalo-talo. Si number eighty-seven ay mapupunta yan lahat, hindi yan pagsasama-samahin ha, yan ay separate. Yan ay mapupunta sa high or low ng ating M D L. Okay. So kung mapapansin nyo, yung ating mga M D L ay meron niyang apat na wires or minsan ay tatlong wire lang. Pag apat na wire, katulad nitong ginamit dito is meron niyang high, low, mix, and ground. So kaya naging apat. So ulitin ko, ang number eighty-seven natin ay para lang dun sa mga wire na nasa M D L natin na mamimili ka na lang dyan kung saan mo isasaksak yan, kung high or sa low or sa mix. Okay? So Uh, malinaw na ang number eighty-seven. Pupunta tayo sa number eighty-six. Si number eighty-six naman, uh, ito ay mapupunta doon sa switch at saka sa accessory wire. Doon sa isang relay, kukuha ka doon ng number eighty-six para i-connect sa accessory wire. Ano ba yung accessory wire natin sa ating mga motor? Ito yung tipong pag on mo ng motor, eh saka na lang magkakaroon ng power supply yung specific na wire na yon. No? Pwedeng sa ignition, pwedeng sa mga uh, yung sa may signal light, since sa A D B to, doon yan sa may uh, signal or tail light. No? So, yan, dyan tayo kukuha ng para sa accessory wire. Pwede mo naman yang i-direct sa battery, kaso ang problema pag dinirect mo yan sa battery, ang nangyayari, kahit patay ang motor mo, ka, pwede pa ring ma-on ang iyong mga ilaw. Pag nangyari yon, pwedeng malobat. Halimbawa, nakapark lang, pinaglaruan ng mga bata, malulobat ang iyong motor kasi mauubos ang power ng baterya. So, the best way is, lagyan mo ng accessory, uh, itap mo na lang sa accessory wire. So, yung isa pang natitirang dalawang eighty-six ay ayan ay yung mapupunta doon sa ating switch. Ang ating switch ay merong, kung single switch lang, no, since ang ginamit ko dito ay domino, so kung single switch lang ang iyong switch, which is high and low lang yon, hindi mo mapu-, ma, hindi ka makakagawa ng mix, no? Kasi wala pa, kailangan mo ng another switch. Okay? So, eto, yung number eighty-six napunta sa high or sa low. Yun nasa isang eighty-six naman, eh, pwede rin sa high or sa low. Depende sa'yo at depende sa switch mo kung alin ang gusto mo ang maging high or low. Yan. So, doon tayo sa first switch. So, yung isang eighty-six na nasa common uh, accessory wire nakakonect, kukuha ka rin ng isang connection doon para sa common wire ng iyong switch. Ito yung magbibigay ng power supply naman para doon sa high at saka sa low mo. Yan. Na pag inon mo si taas, magiging high. Pag uh, inon mo si baba, mapupunta sa low beam. Okay? So, ito ay nakadepende pa rin sa'yo kung saan mo siya i-connect. Ngayon, para sa akin dito, doon ko sa second switch kinonect si mix. So, bawat relay ay meron, meron niyang output. Katulad nung nandito sa pinaka kanan, number eighty-seven, ayan yung pinaka low ko, no, na nakakonected sa first switch. At yung sa gitna, ayan yung aking uh, white light or yung High beam, no, which is connected din, connected din sa first switch, no. Pag prines ko yung nasa baba na switch, ay yun lang, yung, na, yung color white lang ang sisindi. Then, yung aking number eighty-six sa pinakakaliwa na which yung kulay blue na wire, eh ayan is connected sa number two na switch. Sa second switch ko yan kinonect, na which is doon sa pindutan sa baba. So, pag pinindot ko yung nasa baba, lalabas si yellow and white ng sabay. Then, yung sa second switch ko sa taas, ayan naman din ay kinonect ko rin ng high sa high ko, sa high beam ng aking uh, M D L. So, dalawa yung high ko, kahit ano ang press ipindutin ko dyan sa one and two na switch na yan is parehas na high yan. Pinagkaiba lang is yung sa baba. Yung sa first switch is low beam at yung sa kabila naman na sa babang switch is mix. Yun. So, yan po. Sana naintindihan nyo ang ating munting diagram. Okay. Para mas mabilis nating maintindihan kasi ang hirap explain dun sa ano eh. <laughs> Sa video eh. At salasalabat din yung wire. So, ayan guys. Maraming maraming salamat. At ito ay base lang sa aking experience at natutunan sa pagwa-wirings ng motor. Dahil ako lang po ang gumagawa ng motor ko at syempre yung ating mga kaibigan ay nagtitiwala din sa atin. Maraming salamat at magandang araw. Peace. Hanggang dito na lang. Bye bye.
So, M D L tayo. High, low, mix. Ayan. So, pag naka-high ka, ay pag naka-mix ka, ay, sorry, sorry, sorry. So, pag naka-high ka, pwede ka mag-pass light ng low. Pag naka-low beam ka, pwede ka mag-pass light ng high. So, high, low, and mix. Uh, then, horn.